Magandang hapon sa iyo, Mylen. Kumusta po yung nagda-drive at yung mga sakay ng sasakyan? Ikaw ba ito?
Dalawa po kasi kami, kasama po yung aking partner.
Oo. Oo.
Bali, wala naman pong nangyaring anuman sa amin kasi medyo nasa isip naman po nung driver na yung safety namin.
Oo.
So, naikabig niya nga lang po doon kasi mas marami pang masasagasaan.
Yes.
So, okay naman po kami.
Okay lang kayo.
Pinaano lang kami. Medyo na ano lang, opo, pinaano lang po yung tuhod ng driver kasi medyo yung naitukod niya po
Naka-seatbelt kayo. Oo. Oo. Ma'am Mylen, makwento lang ninyo, kayo ay binangga sa likod.
sa likod po. Opo.
Okay. So sa makatuwid, umaandar kayo, tama lang yung takbo ninyo, may rumaragasa na ano to, truck?
Opo. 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 Isang L300 po.
L3. Tapos, binangga kayo from behind, kaya kayo, kumabig kayo sa kanan para wag na kayong makabangga pa nung nasa harap ninyo.
Sa kanan. Opo. Kasi pagka diniretso po namin, masasandwich po kami.
Yes.
Tapos pag sinadsad naman po namin dito sa kanan, may mga tindahan po kasi doon ng mga pasalubong.
Mm-mm.
Yun naman po ang maaararo namin.
Yun ang maaararo ninyo.
So, ang isip po ng driver, quick thinking talagang, ikinabig niya po sa kaliwa.
Oo. Quick thinking, ano?
Yun nga lang po, buhay namin yung inano niya.
I was just going to say,
Opo. Sinacrifice niya. Opo.
yes, oo, ang sa kanyang pag-iisip sa na wag pang magkaroon riyon ng mas
Opo. Opo. Ng ibang malalang
Yes po.
malaking damage, collateral damage.
damage. Opo. Marami din po kasing tao doon sa gilid eh. Kasi may mga namimili din.
Oo.
In a very slow ano po, pace po yung sasakyan kasi po medyo traffic at that time eh.
Kayo. Mm-mm.
So medyo mabagal. Kaya nagulat kami bakit bigla siyang rumagasa.
May rumaragasa.
Opo.
Ngayon, yung sasakyan, nung nakita ko kasi parang ang pakiramdam ko para siyang total wreck kasi yung buong harapan ng sasakyan, pumasok siya.
Opo. Opo.
So, ibig sabihin, yung makina nito, radiator and all, damage na yon.
Opo. Na-damage po. Damage po lahat.
Ang katawan rin, pumasok rin yung isang side kasi nung nahulog sa ditch, no, parang ditch yun eh.
Opo. Opo.
I think tumama sa parang kanal na konkreto.
Opo. Opo.
So ngayon, ano ngayon ang problema natin bukod dun sa nasira nila <laughs> sasakyan? Sige.
Una po, nung una naman po, nakikipag-coordinate naman po yung company, CY Freight Services Inc.
Services.
Oh, so, ano naman po sila sa akin, nakikipag-usap ng maayos.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Unfortunately, pagdating po nitong mga mid-July po, hindi na po sila nakikipag-coordinate. Lahat po ng tawag ko, lahat po ng messages ko sa chat, hindi na po pinapansin eh.
Mm-mm. Dali, may police report ito.
Yes po, kompleto po.
Okay. So, insurance. Wala ba insurance ito?
During that time, hindi na po namin na ano yung insurance namin since kami po yung nabangga. So we decided na hindi na namin galawin yung insurance namin.
Yes. Yes.
So insurance sila dapat po yon.
Mm-mm. Yes, yes.
So anyway, nag-claim na rin po kami sa insurance namin ng Certificate of No Claim. So okay na po yon.
Oo.
Yung insurance po nila is Malayan Insurance. Medyo natagalan sa kanila. Siguro it took siguro mga 1.5 or almost 2 months bago nag-decide si Malaya na bayaran sila ng ito lang na amount na to.
Tagal naman. Mm-mm.
Na 200,000 daw po yung participation ng CY Freight.
So, merong kaukulan na pag-estimate ng kung ano yung ano ng damage.
Opo. Opo, yung cost of repair po from casa medyo malaki kaya ayaw din nila din pong ano eh.
Pero, magkano dapat ang cost?
Inabot po ng mga 798K.
Sa kasa?
Opo, sa kasa.
Okay, kung hindi sa kasa?
Hindi na po namin na ano yun kasi nagbigay po sila ng two options sa amin, which is lahat po pabor sa kanila.
Mm.
Number one, sila po ang magpupull out ng sasakyan from casa. Sila din po magpapagawa on their preferred ano na, opo, repair shop.
Preferred. Oh, kasi baka meron ito silang mga suki.
So, syempre, hindi naman po ako <laughs> papayag noon.
Oo.
Pangalawa, bibili sila ng second hand. Yung second hand, syempre, yung second hand na, yun na nga po.
Kung di natin alam kung saan ito dumaan na baha.
Yun na nga po.
'Di ba? Sa dami ng mga ano, kahit na mas bago pa yan, eh, ilang baha ang dumaan sa atin.
Correct po. Opo. So second hand yun. So hindi natin sigurado kung opo.
To replace.
Tapos syempre po, since medyo second hand na yon, hindi ang ano po no, nasa wear and tear na yung sasakyan na yon.
Yes, yes, yes.
So papagawa na naman po kami pag nasira yun.
Definitely. Mm-mm. Sergeant Corpus, magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon po, Attorney Ina.
Yes. Sir, ano po ba ang magiging next step or action natin dito kung hindi naman po pala natugunan yung maayos na usapan sana nung nakabangga at saka ito pong nabangga?
Yes po.
I am assuming na this is damage to property through reckless imprudence, no?
Opo. Opo.
Tama po, Attorney.
Yes. Oh, so ano po ba, paano po ba ito?
Apo.
Nakikipag-coordinate ba sa inyo? Kayo ba ay may contact pa sa CY Freight Services Inc.?
Regarding po kasi doon, Attorney, sa kanilang initial kasunduan, ay hindi na po namin ito pinakialaman kasi ayaw po namin magkaroon dito ng
Mm-mm. Mm-mm. Ay, tama.
Opo.
Oo, tama, tama.
tinatawag po na kung ano man po yung tamang word po na yun, Attorney.
Mm-mm. <clears throat> Mm-mm.
<clears throat> Bagaman po,
Na parang namamagitan kayo. Oo. Oo.
yes po, Attorney. Bali, yung aming opisina po ay nagkaroon po ng action sa tugon po na yan na niready po namin lahat po ng papeles na kinakailangan po nila Ginang Maylin at ng kanyang driver prior po dun sa pagpapile po ng kaso.
Okay. Sa mga katuwid, ready na tayo, Mylen. Ano na ng kaso, magsampa ng kaso.
Magsampa ng Opo, tinulungan po kami ni Sergeant Corpus. Siya po talaga yung nagtulong sa amin para maayos lahat ng dokumento kasi nga po hindi na sumasagot si CY. Meron din po kasi kaming kasunduan na kasi ginagamit po namin yung sasakyan sa pagpasok ko sa opisina.
Yes, yes.
So yung transpo allowance na hinihingi namin, which is 12,000 monthly, 2 buwan lang po sila nakapagbigay nun.
Mm-mm. O, eh, kasalanan nila kung ba't ang tagal nila.
Opo. Opo. So si Sergeant Corpus din yung nag-ayos ng mga dokumento namin nun.
Mm-mm.
Kaya salamat talaga sa kanya.
So para rin lang kayong pinapaasa sa wala.
Opo. Opo. Opo.
Aba, ikasuhan na natin. Eh, ito nga, ayaw sagutin yung telepono natin eh.
Ayun na nga po eh.
CY Freight Services Inc. Kanina pa natin ito sinusubukan na makontak kasi alam niyo naman, Mylen, dito, di ba Rio, tayo, fair talaga tayo.
Opo. Yes po. Opo.
Panig ng bawat isa, kailangan mabigyan natin ng pagkakataon na mailahad nila.
Opo.
Pero kung ganito naman, Eh, sila na nga yung nakaperwisyo.
Sila pa po ang hindi sumasagot sa
Alam mo, isa pang ayaw kong mangyari dito, ipagbibintang nila doon sa driver nila.
Mhm. Mhm, opo.
Opo, yun po nga po nila sa driver sinisisi lahat.
Tapos yun ang
Opo.
Pasasagutin, attorney.
pasasagutin.
Opo.
Eh, hindi pwede yun kasi empleyado nila, oras ng trabaho, kung hindi naman rin na labag sa kabutihang asal yung
Opo.
Mhm.
ginagawa ng driver. Hindi naman yata lasing, wala namang ganun, ano?
Opo.
More importantly, ang responsibilidad na ito ay sa inyo, CY Freight Services.
Opo. Actually, yung 12K monthly ang nag-aano nga po noon yung driver, yung driver na kinakaltas sa sweldo niya.
Huwag ninyong ipasa. Oh,
Pero hindi naman daw po lahat.
kawawa na.
Kawawa naman din po yung driver.
Oo. At saka itong mga ito, may insurance eh.
Opo.
May insurance yan eh.
Opo. Sila po dapat meron eh.
Na dapat nilang, number one, hindi yan mairerehistro kung walang insurance, di ba?
Opo.
Magti-3 months na po ito tomorrow.
Opo. Tomorrow po.
And wala pa rin po kayong nakukuhang any sagot from CY Freight Services Incorporated.
Opo. Opo.
Masyado nang matagal yan.
Yung unang 2 buwan, binigyan po kami ng 12K monthly sa kasunduan.
Mm-mm. <clears throat>
Mhm.
Then after that, hindi na po sila sumunod.
Mm-mm.
Nag-demand letter na rin po ako, hindi po nila kami pinapansin talaga.
Mm-mm. According sa ating investigador Rio, tama ba na ang isa sa mga issues is ayaw magbayad nung participation fee nung insured?
Patient fee.
Opo.
Tama ba yun?
Yes po, correct po 'yun.
Eh, ba't ayaw nila magbayad? Eh, dapat naman yun talaga.
Hindi ko po alam. Pero nagbayad naman, ang alam ko po, nag-approve na po yung ano nila, insurance nila ng 200K. Hindi ko lang po alam bakit hindi nila kami binabalikan ng CY Freight eh.
Okay. Kasi yung 200K na yun, Melin, kulang yun para mapagawa nila yung sasakyan.
Opo, yun na nga po.
Mhm.
Tapos may participation fee pa. O so ngayon, anong gusto nilang mangyari? Kakahuyin pa siguro nila yung mga spare parts o yung, ano ba yung mga nasira doon? Unang-una, alam ko, radiator. Di ba?
Lahat po, halos lahat. Pati yung ilalim, baterya, makina, lahat po eh.
Baterya. O, pati yung ilalim, yung...
Opo, yung ilalim po ang sobrang-sobrang nasagsag kasi ayaw po nila, wala lang, lubog na nga po <laughs> kami utang kasi nga po, pinagkakakitaan namin sa sasakyan kahit papano eh.
Melin, bumili na lang tayo ng bagong sasakyan. Pabili niyo sila ng bagong sasakyan. Ah, inaan nyo na rin ito.
Opo, sinaservice-service din po kahit papano.
Parang ginagrab ng...
Hindi naman po Grab, pero sinaservice din po. Tapos meron po akong maliit na online, nagtitinda-tinda ako ng konti sa Facebook ko.
Oh, yung pag may mag-arkila, yung mga ganyan.
So yun yung opo, submit ako eh.
Oh, tapos yun ang pan-deliver mo. Nasaan ngayon yung sasakyan na nakabangga sa inyo?
Nasa kanila po.
Okay. Kasi dapat ito, yes, oo.
Dapat po naka-impound.
Pero dahil may kasunduan naman kayo na maayos sana, na i-release rin ito.
Opo, so opo, opo, maayos po sana. Opo, kasi hindi pa naman kami ganun ka, ano eh, naawa din kami sa driver.
Okay. Ayun. Sir, pagka ganito po, kahit na may kasunduan sila, nalabas naman ng kapulisan dito sa kasunduang ito, pwede pa rin naman po natin kasuhan, di ba?
Yes, attorney. Opo, pwede po, attorney.
Mm. Oo, lalo na na merong breach. Kasi Hindi naman
Opo.
Yes po, meron.
maipagkakaila actually pagdating ninyo sa korte niyan. Si judge, hahanapan pa rin ng paraan. Magkakaroon ng preliminary conference. Hahanapan ng paraan na, oh, baka naman pwede natin ayusin ito kasi it's damage to property. Hindi naman ano ng tao, di ba?
Opo.
Pero mahanapan ng mapagkakasunduan.
Opo.
At handa naman kayo. Eto na.
Opo, willing naman kaming makipag-settle sa kanila eh.
Eh, ang matiisin nga kayo eh. 3 <laughs> buwan na eh.
Eh kasi nga po eh.
Diyos ko, ipagpapatayo na lang natin sila kaya ng ano,
Monumento.
<laughs> Mento.
monumento sa tabi ni Rizal, sa gitna. Si Rizal nandito, sila Lapu-Lapu na sa likod. Kayo sa gitna. Anak ng tipaklong.
Attorney, siguro ngayon po sasamahan kayo ng ating reporter para po makapunta tayo dito kay Staff Sergeant Corpus at ma-file na po ang nararapat na kasong dapat i-file po dito sa CY Freight Services since hindi po sila nakikipag-usap at parang wala po silang intensyon na
Opo. Opo.
Yes.
makipag-ayos po sa inyo and to settle this.
Mhm.
Kasi napakatagal na, 3 months. Bukas 3
Opo.
3 months. Ang dami na
months na siya.
Opo.
nagperwisyo.
Opo.
Opo. Mabait naman po kaming kasuusap. Asikasuhin nyo lang po yung dapat asikasuhin. Ibigay po yung dapat ibigay. Wala naman pong problema sa amin. Mapagkakasunduan po yan eh. Hindi naman po kami ano, mahirap kausap.
O, tinan nyo.
Mhm.
Pero may panahon para maging mabait at maayos kausap.
Gusto ko lang pong matapos. Opo. Kaya lang tapusin na natin. Sobra na po yung pahirap sa amin eh.
Yes. Oo.
Sobra na po.
Salamat, Mylene. At siguro pagpalain kayo.
Opo, marami pong salamat. Marami pong salamat.